Version 2 to, no? Meron tayong Nmax dito, version 2. Ayan o. Yan, nabaklas ko na lahat ng ano eh, ng cover. Kasi pag sinusian mo to, hindi siya namamatay. Tignan mo ah. Susian natin ah. Ayan o, susian natin. Ayun. Ngayon, i-off ko yung susi. Ayun, nawala. Kaya lang. Tingnan natin kung anong nangyari dito. Ayun, may lumabas na ano. Ayan o. Tingnan natin dito sa... Ayan kaya pag susian ko, ayan, bubuhay siya. Ayan, pag pinatay ko yung ignition switch, ayan o, meron pa rin. Ayan o. Nagaganyan, nagbi-blink na lang siya. Kanina, buhay yan eh. Ito, andar pa to eh, kahit nakapatay. Subukan natin. Ayan o, umaandar. Kahit nakapatay yung susi. So, hinahanap ko yung ano nito. Bakit may connection pa rin siya. So, dito tinanggal natin yung ano. Tanggalin natin yung fuse dito. Yung nakalagay dito sa signal, yung 7.5 amperes. Ayan, tatanggalin ko. Subukan natin kung anong mangyayari. Ayun, namatay. Namatay siya kasi naka-off yung susi. So, yun lang. Yung fuse na yun. Pero, titignan pa rin natin. Pero, kasi dapat meron yun eh. Ayan o, pag sinusi ko, buhay siya. Ngayon, pag pinatay ko to, mamamatay din siya. Pero pag ibalik ko yung ano, yung fuse. Ito, pag ibabalik ko yung fuse. Ayan o. Pero dapat meron to eh. Hindi to dapat mawawala. Yan o. May nakalagay na signal. 7.5 amperes yan. Pag nilagay ko, tapos susuyan natin. Ayan, susian ko. Ayan, mabubuhay. Ang problema, pag pinatay ko siya, ayan, pinatay ko, buhay pa rin. So, aandar pa rin siya kahit nakapatay yung susi. Ang gagawin ko, tatanggalin ko na lang yung fuse. Ayan, tingnan mo, tatanggalin ko yung fuse. Ito.
Ayan, tatanggalin ko yung fuse. Ayan. Kakalasin ko yung fuse. Mamamatay ito kasi naka-off na yung ignition switch. Ayun o. Ito. So, tatanggalin ko na lang to para makatakbo na si Bossing. Ayan. Kasi hindi siya namamatay pagka ano, pagka nandito to eh. O, subukan natin ulit ikabit tapos paandarin natin. Ayan. Sige boss, paandarin mo nga boss. Susi mo boss. Ayan, susi. Ayun, buhay. Sige, paandarin mo boss. Ayun, maandar. Subukan mo patayin boss. Ayan, maandar pa rin. Ayan o. Maandar pa rin siya kahit nakapatay yung susi. Ayan, buhay pa rin yung panel. Pero pag oh, hugutin mo.
Hugutin natin yung susi para
Good. Ayan oh. Maandar pa rin oh. Ngayon, hugutin mo lang boss. Ngayon, tatanggalin ko yung fuse. Mamamatay ito eh. Ayun oh. Ayun, patay na. So, tatanggalin na lang natin to para makatakbo na si Bossing. Okay. Yung mga may alam sa ganito, kung anong problema, comment down below lang para share natin yung makuha natin yung mga knowledge, i-share niyo naman para masolve na natin to bakit hindi siya namamatay pag may fuse dito sa ano, yung nakalagay na signal. Ayan o, 7.5 amperes. Pag mayroon siyang fuse, hindi siya namamatay kahit i-off mo na yung ignition switch. So ayan, comment down below na lang sa mga legend dyan para madagdagan yung ating kaalaman. Okay?